So, I keep telling myself, dapat ko bang bilhin to? Kasi napadpad ako sa isang thrift store dito malapit sa area ko. And then nakita ko itong isang section ng store na to na meron silang mga laruan. And yung napadpad ako sa lugar na yon, sabi ko sa sarili ko, ano kaya yung mga laruan na pwede sa edad ko? <laughs> Ay, sa edad ko, ay, ganyan talaga. Isip bata pa rin kahit sa ganitong edad, hindi ko matanggal. Anyway, napadpad ako sa toy section na ito and sabi ko, oh, ang gaganda ng mga laruan na to ah. And then, merong part ng mga toys doon na mga bukas na siya. May mga damage yung iba, tapos yung iba naman may mga cracks na yung mga, I mean, may mga cracks na yung mga box. So, talagang thrift store nga talaga. Then may nakita akong Star Wars. <laughs> Star Wars minifig. Star Wars action figures. And, oh, sabi ko sa sarili ko, sana yung presyo niya pasok. Gustong gusto ko pa naman to. Ang tagal ko nang gusto magkaroon ng Star Wars na action figure. Kaya, ano pa ba ang dapat gawin? Sabi ko sa sarili ko, minsan lang to. Minsan lang ako makakabili ng mga ganitong bagay, mga ganitong laro na nagpapasaya sa sarili ko. Kaya, bibilhin ko to. And, yup, binili ko nga siya. At itong dalawang pirasong to ay ang Star Wars Black Series. Oh yeah! Yup! Oh, kitang-kita naman yung mga tape pa oh. Siya ay 49 real dito sa place ko. 48 naman tong isang ito. Talagang may mga tape pa siya eh. Sana hindi na lang nila tinape kasi masisira yung box. Yung print. Gusto ko pa naman sanang itabi yung box pero andyan na yan. Kaya sobrang happy ako nung nakita ko itong toys na to. Sabi ko, wow, para sa akin to. Tingnan mo yan oh. Woo! Si Harrison Ford. Han Solo. Yes. At si Chewie. Chewbacca. So ito ang Star Wars Black Series. Hindi ko alam kung anong taon to na-release, pero siguro nasa around 2023 siguro ito. Hindi ko lang alam kung saan siya series na base. Meron siguro dito. Si Han Solo ay saan series galing? 2015 daw yung unang release niya. Yung unang version. Ito naman, ganoon din, 2015. Nope, walang mention dito. Saan wala. So happy na binili ko to. I keep telling myself, wala akong regret. First time ko magkakaroon ng ganitong action figures. At sana masundan pa. Sana may budget pa tayo para dito. So, eto, bukas na bukas na to. Eh. Mukhang binuksan na to ng mga bata doon.
Siyempre, kunyari pristine, guguntingin natin. Para maramdaman natin ng bago. Woo! Oh, nakatape din dito. Ano ba yan? Sana walang... Hope, wish me luck, sana walang damage. Tama ba itong ginagawa ko? Tama siguro yan. Oh yeah! Oh! May cover pa sa loob. Ibig sabihin, mukhang hindi siya binuksan sa loob. Yeah! Alright, so meron ditong papeles. May papeles po dyan. Okay, itabi lang po na. Oh, ang forma naman ito. Edad 4 pataas. Sobrang-sobra na edad ko dyan, kaya tabi muna natin yan. Ulala! Tabi lang muna natin si Chewbacca. Yes. Woo! Iba yung pakiramdam, sir. Oh, ang ganda naman ng sculpting nito. Tama ba? Sculpt? Ah. Tanggalin natin tong tape na to. Whoop. Okay. Meron mong plastic. Ingatan natin, baka kasi may damage eh. Mahirap na pag may damage eh. Up! Okay. Okay. Up! Up! <laughs> Huwag yung ulo! Huwag yung ulo! <laughs> Huwag yung ulo, sir! Ooh! Oy, ang ganda ng bigat! Mabigat siya kahit ko paano. Uy, ang forma nito. Ang ganda pa nito sa personal. Wow! Ooh! I mean, first time ko magkakaroon ng ganito, kaya I don't know kung paano ko babasahin itong review na to sa inyo. Paano ba natin babasahin itong review na to? Anyway, ito po si Han Solo ang gumanap ay si Harrison Ford. Yes, pero matanda na siya sa version na to, kaya I think sa latest Star Wars installment to binase. Yep. Oh, ang ganda ng head sculpt. Promise, ang ganda ng head sculpt niya. Ganda. Ganda rin ng mga wrinkles. Oh, ang ganda ng mga wrinkles ng jacket. Meron siyang parang ano, weathered paint. Ang ganda. Ito yung malaki ng diaper niya. Ito po ay diaper. Mukha siyang diaper. Oops, meron din siyang detailing dito na to. Ang ballpen or mga bala ba yan? Meron siyang holster ng barel. Kasya ba dyan yung barel, sir? Kasya ba yan, sir? Yup! Yes! Kasya siya. Kasya yung barel.
Boots pala ito, boots. So, meron siyang boots. Okay. Aha. Hindi naman siya loose. Oh, mahigpit yung ano niya, mahigpit naman yung joints niya, mahigpit. Okay. Ang forma, promise. Gustong gusto ko yung skin tone niya, ang ganda. Parang ano, parang totoo yung mukha niya. Talagang mukhang basing-base talaga. Ganda ng jacket, ang ganda ng belt niya. Ganda ng belt din. I mean, ganito siguro talaga ang feeling pag ngayon lang magkakaroon ng ganito. Puro maganda masasabi, lalo na kung nabili mo siya ng nasa magandang presyo din. <laughs> Wala siyang ekstrang kamay. Okay. So, paano ba to? Gumagalaw ba ang ulo niya? Gumagalaw ang ulo niya. Hindi gaano. Hindi gaano. O hindi lang ako marunong. Pwede siyang lumingon, kaliwa't kanan. Hindi siya makatingala kasi nga dahil sa jacket niya, naharangan yung movements niya. Pwede ba siyang yumuko? Oh, pwede siyang yumuko. Ano pa? Stiff pa yung kanyang ano. Pwede pa siyang yumuko? Yup. Pwede siyang yumuko. Yup. Pwede pa siyang yumuko ng husto. Okay. At naiikot ba tong kamay niya? Oops, naiikot din yung kamay niya. Meron siyang joint dito na ganito. Hanggang dito lang yung kanyang pwedeng extend. Pero naiikot naman siya. Pwede mo siyang ikot. Okay. Dito rin sa kanyang siko. Meron ding joint sa kanyang siko. Yup. Pwede rin siyang iganyan. Na-move mo rin yung kanyang braso. Nice. Ganyan din ang kanyang kamay. Pwede rin iikot ang kanyang kamay. Pasensya na kung malikot ako kasi whew, first time ko lang gagawin to at happy, super, super happy ako sa pagkakaroon ng ganitong action figure. Oh yeah. Magugustuhan kaya ito ng anak ko? Lalagay natin yung baril. Tama ba? Tama ba itsura ng baril niya? Tama siguro itsura ng baril niya. Oops! Okay, so kasya yung baril. Kasya yung baril. Pwede mo ring suksok yung daliri niya dun sa trigger. Alright! Alright! So, meron siya dito ano, joints sa kanyang dibdib, pero hindi ko alam kung pwede ba siya, hindi na siya pwedeng yumuko ng husto eh.
Ganyan-ganyan lang yung kanyang kayang gawin. Konting kembot-kembot lang, sir. Sa kanyang paa ay pag tinodo mo, hanggang ganyan lang. Pag tinalikod mo, oops, medyo limited na yung kanyang movement sa paa. Pero meron siyang movements na ganito. Siyempre, alangan itodo mong gano'n. Wala mang ganong taong nakakapihit ng paa, di ba? Sa kanyang, oops. Okay, yan. Oy, ang ganda naman ito. So, pwede mo ba siyang isagad? Hindi pwedeng isagad. Natatakot din ako isagad kasi baka maputol eh. So, hanggang ganyan lang siguro. Yup. Hanggang ganyan lang. At ang kanyang paa. Paa yan, hanggang ganyan lang din. Meron siyang ganyan. Ah! Malamang nabalian na siya pag ganyan. Alright. Alright, alright. Well, sa edad kong ito, wala na akong masabi. Talagang matagal ko na gusto magkaroon ng ganito. At I have to say, hindi man ako nabigo at kinuha ko tong minifigure. Minifigure na minifigure kasi puro Lego yung mini-review ko eh. First time ko magre-review na ganito. Kaya sorry kung lagi akong sabi ng minifigure. Itong action figure na to. Ang forma, promise. Yup, ang forma mo, sir. Alright. Alright. Ang ganda ng texture. Ang ganda rin ng details nyo. Hindi ko inaasahan na ganito pala kaganda ang ano, ang Black Series ng Star Wars. Ang ganda. Oh, meron siya rito ano. Kunyari, nandito yung isang strap ng holster niya. Nandito yung isang strap ng holster niya. Ganda rin ng belt, oh. Ganda ng kulay. Gunmetal siguro ang paint na to. So, siguro pwede mo rin tanggalin yung jacket niya. Pero pag tinanggal mo yung jacket niya, hindi na sila magkakulay ng sleeves. Ooh, promise, ang ganda ng details ng mata niya. Buhay na buhay. Ang forma. Yeah. Ang forma. Okay, sige, itabi ko lang sandali ito. Diyan ka muna. Excited na ako sa isa. At ang isa naman ay si Chewie, Chewbacca. Napakaswerte ko kasi itong dalawang to, partner to eh. Partner talaga itong dalawang to. Kaya napakaswerte ko at nakakuha ko ng partner. As in partner. Huwag na natin isagad siguro yung pagbukas. Oops! Oh yeah. Ay, mas mabigat to ah. Mas mabigat tong isang to. So, meron siyang dalawang accessories. Meron siyang malaking rifle.
Yeah. I mean, hindi ata to ano, mukhang brand new to. Parang hindi siya used. Mukhang brand new rin tong ano na to, item na to. Hindi siya yung ukay na item. Oh, forma. Kasi akala ko puro ukay lang nandoon. Pero mukhang hindi ito ukay. Oh, laki nito. Mas matangkad to. Oh, mas mabigat nga siya. Mas mabigat siya, sir. Ay, ang forma. Ang dami niyang mga balbon. Balbon ba yan? Tama ba? Mga damit, mga buhok niya. Oops, pwede mo rin itong tanggalin. Yan. Natatanggal siya. Mukhang natatanggal siya eh. Tanggalin mo natin yan. Okay. Oh yeah. Ito po si Chewbacca. Oh, ang tawag ni Han Solo sa kanya ay Chewie. Chewie? Chewie. Chewie. Chewie? Chewie. So parang ganito lang yung movement niya sa head. Hindi siya gaano makalingon. Or unless kailangan kong persahin. Hindi talaga makakalingon to kasi meron siyang mga nakaharang eh. Sa braso naman, oops, ganun din, pwede yung iikot. Pero, op, yes, ganun din sa kanyang siko. Hindi gaano kasi meron itong ganito, meron itong ganito, kaya hindi gaano maisagad. Ganun din sa likod, hindi rin gaano maisagad. Sa kamay naman ay meron siyang mga ganitong balhibo. Yes, I mean, ay, ang forma rin nito. Napaka ano naman ito. Ang tangkad nitong isang to. Kumpara natin, oh. Pare, why so tall? Oh, ang tangkad mo, sir. Oh, ba. Bakulaw. Eh, sorry, sorry. Hindi naman siya ganun. Hindi naman siya ganun. Hindi naman siya ganun, sir. Sorry, sorry, sorry. Huwag ganun, sir. Huwag ganun. So, sa paa, may mga movement siyang ganito. Meron din ganito sa kabila. So, no way mo siyang isipa pataas kasi meron siyang ganyan. Hindi mo siya maiangat ng gusto. Sa likod naman, sa likod hanggang ganyan lang kasi nga, ganoon din. Meron din siyang mga balahibo at mga obstacle. Sa paa, oh, laki ng paa, grabe. Tama naman ang passer. Oh, ang ganda ng detailing ng mukha. Ganda rin ng color niya. Para siyang mix ng chocolate, ng cocoa. <laughs> Sabi mo ng kape, pwede rin siguro. Pati yung fit detailing ng kanyang ano, paa. Ganda rin. At lagay lang natin, ibalik lang natin ang kanyang messenger bag. <laughs> Messenger bag. Hindi ko alam tawag dito. Tawag ba dito? Messenger bag, di ba? Ano ba to? Ito ay ang kanyang Ay, crossbow. Crossbow to, di ba? Crossbow ba to? I mean, paano ba to? Magkasama ba yan? I mean, hindi ko sigurado. Meron bang nakalagay sa picture? Meron nakalagay sa picture na ito ay magkasama. Paano natin lalagay ito? Pag ganyan? Siguro pag ganyan kasi meron parang joint doon. Meron ako nakitang joint dito sa loob eh. Abot ba yun? Hindi ko alam kung saan to ikakabit. Hindi ko to alam kung saan ikakabit. Saan ba ikakabit to? Dito ba? Baka dito. Dito ba? O dito. Nope, hindi ko alam talaga kung saan to ikakabit. Malamang dito. Oh, I think dito siya. I think dito siya. Kasi merong slot eh. Oh. Okay. Dito siya, dito siya. Dito siyang ano, baril na crossbow. So, pero parang maliit ata yung design ng baril sa kanya. Laki kasi nito eh. So, pwede ba natin ikabit yan? Pwede ba natin ikabit yan? Medyo tricky pero may kakabit natin yan. Okay. Naikabit na natin. Ang laki niya. Hindi siya kasya sa camera ko. Okay, sir. Woo! Ang forma. Paano ang posing ito? Parang mahirap ata siya i-post kasi ang laki ng ano. Mababa, baba, wala bang ano to? Walang pangpa-stable ng kanyang ano. I think ito lang siguro. Ito siguro ang way para mag-stable ang kanyang shoulder bag. Okay. I have to say, sulit, sir. Sulit. Pati yung price, huwag natin pag-usapan yung price. Hindi ko alam talaga original price ito. Hindi ko rin alam kung anong selling price ito. Pero nakuha ko siya ng pinakamagandang presyo. I think 50% siya naka-selling dun sa store na yun. Yep, sabi ko minsan lang to. At also, meron din ako nakitang ibang Star Wars doon. I think may nakita ko doon Obi-Wan. Gusto ko rin yung Obi-Wan pero hindi nakasale yung Obi-Wan eh. Pero yung Obi-Wan, hindi siya ganitong Black Series na kahon eh. Iba yung kahon niya, hindi kagaya ng kahon na pinakita ko kanina. Pag nag-sale yun, babalikan ko yun. Sana nandun pa. Meron din mga Transformer dun. At meron din akong nakitang mga... Parang may nakita ko dun Spider-Man, pero hindi si Spider-Man yung parang side character ng Spider-Man, yung babaeng mataba. Siya yung nakita ko dun. So, hindi ko naman siya trip. Pero hindi rin siya nakasale, kaya hindi ko siya kinuha. So, ang balak ko dun is si Obi-Wan. Yung Transformer, may nakita akong Transformer dun kaso ang mahal eh. Parang nasa 100 70 yata siya. Nakasale na yun. Tapos ang original price niya, nakita ko is parang 400. Grabe, mahal ka ako. Si Sentinel yon, si Sentinel Prime. Yun pala yung Transformer doon. I don't think, di ko alam kung mabibili ko yun. Parang hindi. Pero yung Obi-Wan, I hope mag-sale yun. Babalikan ko yun. Itong dalawang to, wala na silang katulad dun eh. Yung Obi-Wan parang tatlong piraso yung nakita ko dun. Pero ito, wala na silang kapares dun. Kaya, I think nakalaan talaga <laughs> para sa akin to. Kaya, whew, grab talaga. Grab the opportunity na lang. Isan lang naman is. Overall design, ang ganda. Wala akong masabi. Hindi man ako expert sa ganito, pero appreciation ng isang collector kagaya ko. So happy na binili ko siya. Wala akong masabi. Iba yung feeling kasi pag bumili ka talaga na yung mga bagay na inaasam mo na matagal-tagal na. Right? Yes, sir. Matagal ko nang inaasam to. At I hope masundan pa to at I hope makahanap pa ako ng ibang mga action figure na malapit lang dito sa area ko. Anyway, thank you so much sa pagsama sa akin sa toy review na to. Ewan ko kung talaga nakapag-review. Kung review nga ba tong ginawa ko or parang chika-chika lang. Pero sa edad kong ito, walang pagsisisi at binili ko to. Wish me luck at masundan pa tong collection na to. Meron din ako upcoming mga Lego review. Anyway, thank you so much ulit sa pagsama sa akin sa video na ito. At kung nagustuhan niyo itong video na ito, please, huwag niyong kalimutang i-like, i-share, at subscribe ka na rin kasi marami pa to sa susunod. At samahan niyo ako ulit sa mga susunod pang ganitong video. Thank you so much. Have a nice day. Peace.